Center stage for a photo op. And so, really, we'd like to thank everyone who joined us here today and of course, our partners who made this showcase a success.
Siguro po, not to spoil too much, but of course, we've been preparing for Simula at Wakas, our last part po ng aming trilogy. But before that, oy, before that, <laughs> eh, magkakaroon po kami ng maraming, marami collaborations. So, soon po, malalaman niyo kung sino po yung mga artists na makaka-collaborate po namin. So, abang lang po kayo. <laughs> So, yun po, collaborations ang parating.
Gusto ko lang po sabihin din, I agree <laughs> talaga po na sinabi niyo. It's something exciting and scary. Pero from the very beginning, doon naman naglalaro ang SB19 eh. Kasi sa totoo lang, buhay naman kami sa Philippines eh. Bakit pa namin kailangan lumabas para makipagsapalaran? Parang lahat mag invest ka, hindi mo alam kung may manonood sa'yo, hindi mo alam kung talagang pupuntahan ka ng mga tao, makikinig sa music mo. Pero ginagawa namin siya kasi mahal na mahal po talaga namin yung ginagawa namin. And hindi kami mapipigilan ng unknown, hindi kami mapipigilan ng walang kasiguraduhan kasi from the very beginning, sigurado kami sa gusto namin gawin. So, ayun lang po, palaging push forward, push forward. Kung ano man yung maisip namin, pagtutulungan namin, kasama namin yung team namin, and kasama namin mga supporters namin ng A-team. Pero whatever the unknown is, wala yun, walang makakapigil talaga sa amin. Kasi po, yun, mahal na mahal po namin ginagawa namin.
Yes po. Siguro add ko lang din po, di ba, parang, would you rather have a boring life or an exciting but scary life? So, doon na lang po.
Grabe.
Yes. <laughs> Ganda. Ganda question. We see the next era of SB19?
Baka madaling.
Sa totoo lang po, yan yung scary question.
It's good.
Ayan yung scary po na tinutukoy ni Sir Nelson. <laughs>
So, hindi pa alam. Hindi pa alam.
Well,
Scary po sumagot, actually.
very soon. Yun lang po masasabi namin, very soon.
Yeah.
Meron lang po kami mga tinatapos, syempre na mga na ginagawa and yung mga nasimula na syempre and na plano na po beforehand.
Yes.
So pagkatapos po nun, mas ma-expect po nila na ay na, we'll come back stronger as ever. Wow.
Siguro po, ang masabi ko, yung preparation po na ginagawa namin is sakto dun sa title ng Next Era. Bumabalik po ulit kami sa simula para mas mataas yung buwelo namin for the Simula at Wakas. So, medyo malalim-lalim po to na preparation.
So, eh, tama naman po. Hindi, pero yun nga po, parang since this will be the last EP for the trilogy, Talagang binibigyan namin ng time yung sarili namin para paghandaan. Kasi katulad nga ng sinabi namin, we always try to top off whatever we have done in the past. And alam ko naman with all the hard work and effort ng team, talagang maibibigay namin yun. Pero hindi namin siya minamadali. Sabi nga nila, di ba, the great art is hindi minamadali. <laughs> Pero ayun po, so abangan na lang po nila. Pero along the way, meron po kami mga releases, katulad nga po ng sinabi ni Justin. Pero ayun, kami rin po excited na sa simula at wakas.
Basta po, pinapatuloy muna yung palakasin ng craft namin habang naghahantay po yung mga fans sa Simula at Wakas.